Them. When they saw him, they worshipped, but they doubted. Then Jesus approached and said to them, "All power in heaven and earth has given to me. Go therefore, make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you. And behold, I am with you always until the end of the age." Brothers and sisters, the Gospel of the Lord.
Praise you, Lord Jesus Christ.
Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome po sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Kung kilala niyo po si Father Dave Concepcion, isa po siya sa mga known na pare right now at kabila ang kanyang invitation. At nakwento niya po, sabi niya, minsan daw po may isang kaibigan na nagsabi sa kanya, "Father, namatay yung isang kaibigan natin, hindi ka man lang nakapag-misa." Ang sabi niya ay, nung panahon na yun, wala ako, nasa abroad daw po siya, meron siyang invitation at that time, hindi siya nakapag-misa. Ang sabi sa kanya ng kaibigan niya, "Sana Father, pag ako namatay, makapag-misa ka man lang." Ang sagot daw niya ba ay ganito, "O sige, schedule na natin para mapagmisahan kita." Mga kapatid, alam natin, hindi lahat pwedeng mapagplanuhan. In fact, kahit gaano kaganda ang plano, meron at merong tataliwas din sa plano. Kasi may variable po, meron isang bagay na pwede magpabago sa plano. At sino po yun? Tayo. Pwede tayo magbago ng isip. Yung mga kasama natin pwede magbago ng direksyon. Yung pamilya natin, isa din pwede din sila makapag-influence sa pagbabago ng plano. Kaya nga kahit gaano kaganda ang plano, meron at meron magbabago. There's no such thing as a perfect plan. In fact, naalala ko po nung ako po ay nasa college, nag 1 year po ako sa UST, sa pharmacy. Meron po kami experiment na pinapagawa sa amin doon at binigyan kami ng teacher namin ng sapat lang na chemicals para sa experiment na iyon. Ang sabi sa amin, pag hindi nyo nagamit ng tama, bagsak na kayo sa experiment na yun. Please po yun. Alam niyo po yung HCl, yung muriatic acid bacteria, yung muriatic acid, hydrochloric acid. Puti yun po, pag nakalagay yan sa garapon, akala mo parang tubig lang. Eh meron po akong kasama, taranta. Alam mo na kung ano ibig sabihin ng taranta kapag meron kang kasamang taranta sa experiment. Akala daw niya tubig yung HCl, tinapon.
Eh di bagsak kami. Kaya nga sabi ko, kahit gaano kaganda yung plano, kapag meron at merong variable, magbabago at magbabago yan. Tayo yun eh. The people, we are always the variables in any plan. Kaya nga po, gusto ko yung isipin niyo, yung pag-iisip na yun dito sa pag-explain natin ng Trinity, ng celebration natin this Sunday, the Solemnity of the Blessed Trinity. Napakaganda po ng plano ng Diyos. God made a perfect plan. In fact, kapag binalikan po natin yung Book of Genesis, every time that God would end the day, ang sasabihin niya, God saw that it was good. So madaling sabi, perfect yung plano ng Diyos when He created us, when He created the universe, when He created Earth. Perfect. Pero sabi ko nga po, may variable pa rin sa plano ng Diyos. Perfect, sobrang perfect yung plano ng Diyos. And yet there was a variable. Sino po yung variable? Tayo. Adam and Eve. Kaya nga nagbago bigla. That is the reason God did not plan to have sin as part of His divine plan. Kaya lang pumasok yung kasalanan. Because the variable was Adam and Eve, tayo. And yet, since only God can make miracles out of a mistake, He entered into our history. He became like us to save us, to make sure that the plan that He has for us would continue. Hindi magbabago yung plano ng Diyos para sa atin. Sabi nga po sa Proverb, sabi niya, we can make our plans, but God will always determine our steps. Sabi sa Proverb. Kaya nga, He entered into our history. Nag-iisa siya sa atin to save us, to make sure na yung plano niya sa atin hindi magbago. So Jesus entered into our history. But Jesus has to return to the Father. So ano mangyayari sa plano ng Diyos? Alam niya, we can always change. People can always change the plan. So He sent the Spirit to be our advocate, to guide us, to continue to guide us until now. Kaya nga siguro, kung titignan natin, napakaganda pala ng plano ng Diyos para sa atin. That God has a perfect plan for me. And sometimes, No matter how perfect that plan of God for us, pero at meron nagbabago. It's because of us. Alam niyo, mga kapatid, isang bagay na hindi tatanggalin sa atin ng Diyos ay yung kalayaan natin mamili. Our decision to choose. Hindi na hindi tatanggalin ng Diyos sa atin. At yun, yung decision to choose to think for ourselves, yun yung isang bagay na parati nagpapabago ng plano ng Diyos para sa atin. But don't worry, because God also made a promise. Sa ending po ng gospel natin, alam natin na yung mga disipulo, they were doubting that Jesus. They worship Him, parang sabi ni Matthew dito, they worship Him, but they doubted Him. Parte ng buhay ng tao. Kahit bigyan mo yung magandang plano, meron at meron pagdududa yan. And God knows that. Kaya nga ano yung promise ni Jesus sa ending ng gospel? I am with you always until the end of the age. Sasamahan ko kayo. Hindi ko kayo iiwan. Kaya mga kapatid, sana sa paggawa natin ng plano ng ating buhay, huwag natin kakalimutan na kasama natin ang Diyos sa lahat ng bagay. That God has always been with us. Tama po tayo, hindi lahat certain sa buhay. Hindi natin pwedeng maplano lahat. Pero alam natin kapag kasama natin ang Diyos, we can trust Him. That He can help us in His plan. No matter how uncertain it may be. Sabi ko nga po nung bata pa rin po ako,